Ang title ng ating message ngayon ay Break Free from Sin and Temptation. Meron tayong tatlong point para makawala ka sa kasalanan at maging matagumpay sa mga temptation. Una, follow the faithful in surrendering the weight. Mamaya ipapaliwanag ko ito. Pangalawa, focus on Jesus. At pangatlo, find strength in Christ. So una, follow the faithful in surrendering the weight. Sundan natin ang mabuting halimbawa ng mga tapat na lingkod ng Diyos. Sabi sa Hebrews twelve one, kaya nga, dahil napapaligiran tayo ng napakaraming saksi, tanggalin natin ang anumang balakid at ang kasalanang kumakapit sa atin. Buong tiyaga tayong tumakbo sa takbuhing nasa ating harapan. Ang sabi ay kaya nga, o sa English translation ay therefore. Ang ibig sabihin ay meron tayong gagawin kasi merong ginawa, nangyari o sinabi bago itong talata na ito. Bago mag-chapter twelve ay chapter eleven. Ano ba ang kailangan nating malaman kung bakit sa chapter twelve ay sinabi na kaya nga o dahil dito? Ipinakita kasi sa chapter ten at eleven ang mga taong tapat na nanampalataya at naglingkod sa Diyos na bagamat dumanas ng iba't ibang pagsubok, balakid, persecution at temptation ay nanatili sila na sumunod sa Diyos kahit pa sila ay nahihirapan. Ang halimbawa nito ay sila Abel, Enoch, Noah, Abraham, Sarah, Isaac, Joseph, Moses, Rahab, Gideon, Jephthah, si David at Samuel, at ang mga maraming propeta. At para mas makita natin kung gaano sila karami at anong pinagdaanan nila, basahin natin yung Hebrews eleven thirty-three to thirty-eight. Sa pamamagitan ng pananampalataya ay nalupig nila ang mga kaharian. Gumawa ng katuwiran, tumanggap sila ng mga pangako at nagpatigil ng mga bibig ng leon. Pinatay nila ang kapangyarihan ng apoy at nakatakas sila sa talim ng tabak. Bagaman sila ay mahihina, tumanggap sila ng kalakasan. Naging malakas sila sa digmaan at dinaig nila ang mga dayuhang hukbo. Tinanggap ng mga kababaihan ang kanilang mga patay na muling binuhay. Ang iba ay pinahirapan dahil tumanggi silang palayain upang makamtan nila ang higit na mabuting muling pagkabuhay. Ang iba ay tumanggap ng pagsubok, ng pangungutya, ng mga paghagupit at oo, ang iba ay iginapos nila at ibinilanggo. Ang iba naman ay binato, nilagaring pahati, tinukso at pinatay sa pamamagitan ng tabak. Gumala sila na ang suot ay balat ng tupa at mga balat ng kambing na naghihirap, pinag-usig at pinagmalupitan. Grabe ang kalupitan na pinagdaanan nila. Grabe ang mga pagsubok, pag-uusig, hirap ng katawan at sakit ng kalooban. At hindi lang sa kanila, kundi pati na rin sa kanilang mga mahal sa buhay.
na nakita kung paano sila pinahirapan at pinatay. At sa kabila ng mga kahirapan pa na ito, ang sabi diyan ay sila ay tinukso. Hirap na sila sa kanilang paglilingkod, pero sila ay patuloy na nakakaranas ng temptation. Ang ibig sabihin ay kasama sa pagpapabagal ng ating takbuhin para magawa ang layunin ng Diyos ay ang temptation at kasalanan. Pero tingnan mo, sa kabila nito ay nanatili silang tuloy-tuloy na kilalanin, mahalin at sundin ang Diyos. Now, ang dahilan kaya ipinakita sa atin ng Diyos ang ganito kahirap na pinagdaanan ng mga saksi na ito ay upang ma-inspire tayo na sumunod kahit ano pa ang hirap ng ating pinagdadaanan. Ang mga saksi na ito ay hindi mga nanonood o audience sa atin. No, hindi yun ang ibig sabihin. Kundi ang ibig sabihin ay sila ang mga examples na dapat nating gayahin. Titignan natin kung ano ang matututunan natin sa kanila at yun yung ating isasabuhay. Alam mo, kaya tayo mai-inspire sa kanila eh dahil wala naman tayong ganong kagrabe na sitwasyon na pinagdadaanan nila. Ang ibig ko sabihin, kung ikukumpara natin yung ating pinagdadaanan, ay hindi pa tayo umabot sa pinagdadaanan nila para sabihin natin, ayoko na maglingkod, ayoko sumunod, ayokong bitawan ng mga kasalanan na ito, hindi ko kaya. Kaibigan, hindi ko minamaliit ang pinagdadaanan mo. Pero kung ikukumpara mo yan sa pinagdaanan ng mga saksi na ito, mas magaan pa yan. Hindi ka pa naman pinapakain sa leon. Hindi ka pa naman hinulog sa apoy. Hindi ka pa nagsuot ng balat ng hayop dahil wala kang damit na maisuot. Hindi ka pa binato para mamatay. Hindi ka pa nilagari sa gitna. Hindi ka pa sinakal hanggang mamatay. Eh Kuya Mike, may anak ako nag-suicide. Ang tatay ko binugbog ako. Ako verbally abused ng aking asawa. Kaibigan, kung totoo man yan na pinagdadaanan mo, ay parte yan ng ating lakbayin, gaya ng mga saksi sa Old Testament. Bakit? Anong purpose? Upang baguhin tayo ng Diyos at gawing mas malakas. Kung ano man ang pain na pinagdadaanan mo ngayon, ay nakikita yan ng Diyos at hindi ka nag-iisa. Yung mga saksi sa Old Testament ay dumaan dyan sa paghihirap pero hindi sila sumuko at sa halip ay naging tapat sa paglilingkod sa Diyos. Tinawag ka at ako na mag-persevere at magtiyaga. Ang sabi sa chapter twelve, kaya nga, ang ibig sabihin, dahil dito sa mga saksi na ito, ay tatanggalin natin ang anumang balakid. Ang ibig sabihin ng balakid ay mga bagay na nagpapabigat sa atin para sumunod at magawa ang magandang purpose ng Diyos sa iyong buhay. Parang yung backpack.
na maraming bato. Alam mo, kapag merong drag racing ay ang sasakyan nila na gamit pangarera, halos walang ibang laman sa kotse. Parang skeleton lang kasi. Gusto nila na walang extra weight ang magpapabagal sa kanila. Ganon din tayo ng mga alagad ng Diyos na gustong maranasan ang tunay na pagbabago. Naku, kailangan nating tanggalin ang mga extra weight o balakid sa ating paglago. Kaibigan, kumusta ang iyong buhay Kristyano? Tumatakbo ka ba o naglalakad ng mabagal o marahil nakaupo na lang kasi ang bigat-bigat ng dalahin mo? Kaya hindi ka umuusad at sa halip ay naging stagnant ang iyong paglago. Mas lumalago ba ngayon ang pagmamahal mo sa Diyos kaysa last year? Mas naging intimate ka ba sa Kanya? Mas naging mapagmahal ka bang asawa, anak at magulang at boss o katrabaho? O ngayon ay may mga balakid pa din sa iyong paglago? Nagawa mo ba ang inuutos sa iyo ng Diyos na magbahagi ng kaligtasan at gumawa ng alagad? O hanggang ngayon, meron pa ring pabigat na humahadlang sa iyong pagsunod? Naalala ko noong nakilala ko ang Panginoong Hesus taong two thousand four, sobrang manghang-mangha ako sa pagmamahal ng Diyos sa isang taong makasarili at makasalanan na gaya ko. Namangha ako sa grace na binuhos niya sa akin upang ako ay magkaroon ng buhay na walang hanggan. Sabi ko sa kanya, Lord, kung ganito mo ako minahal, ay mamahalin din kita at ibibigay ko ang buhay ko sa iyo. Gamitin mo yung natitira kong buhay para sa iyong kaharian. Alam mo, gaya ng inuutos sa iyo ng Panginoong Hesus, ay inutusan niya din ako na gumawa ng alagad. Sabi sa Matthew twenty-eight, nineteen to twenty, humayo nga kayo, gawin ninyong alagad ang lahat ng mga bansa. Inyong bautismuhan sila sa pangalan ng Ama at ng Anak at ng Banal na Espiritu. Turuan ninyo sila na ganapin ang lahat ng mga bagay na aking iniutos sa inyo. At narito ako ay kasama ninyo sa lahat ng mga araw hanggang sa katapusan ng kapanahunang ito. Siya nawa. Grabe, kala ko exempted ako dito sa command na ito ni Lord. Kasi nga, takot ako. Hindi naman ako magaling magsalita. Yung aking memory ay sablay, may brain fog ako. Pero noong binabasa ko ito ay para pala sa ating lahat ang command na ito. Kasi ito lang ang tanging paraan para maipasa sa atin ang kaligtasan hanggang sa susunod pa na generation. So sabi ko, okay Lord, susunod ako. Kaya lang, meron ako naging problema. Ako ay may kalibin noon at kami ay may isang anak. Ang aming pagsasama ay hindi nakakalugod sa Diyos. Una ay nagsasama kami ng hindi kasal at pangalawa, hindi din kami pwedeng magpakasal kasi meron siyang asawa. Bagamat sila ay hiwalay na, ay sa mata naman ng Diyos ay mag-asawa pa din sila. At sa loob ng mahigit isang taon ay naging kabigatan o balakid ito sa akin upang hindi ako makapaglingkod sa Diyos.
Ayoko magbahagi ng mabuting balita ng kaligtasan kasi ayoko madungisan ang pangalan ng Panginoong Hesus. Sabi ko sa kanya, kung ire-represent kita, ay ayoko mapahiya ang pangalan mo. Nasabihin nila sa akin, alagad ka ba talaga ng Panginoong Hesus? Eh bakit nangangalunya ka? At alam mo, ang inisip ko noon, ayoko mapahiya ang Panginoong Hesus nang dahil lang sa akin. Ayokong isipin ng mga tao na ang mga Kristiyano pala ay parehas din ng mga hindi Kristiyano. Kaya sabi ko, Lord, gusto ko sumunod sa iyo, pero ikaw na ang gumawa ng paraan na mapag-usapan namin ito at makapaghiwalay kami sa maayos na paraan. At by God's grace ay dumating ang point na napag-usapan namin ang pagputol ng aming relasyon. Fast forward, ay ang aming anak ay patapos na ng kolehiyo, naging maganda ang aming relasyon, binigyan din ako ng Diyos ng bagong family at ang bonus ay nagkaroon ako ng kalayaan na tuparin ng Diyos ang plano niya sa buhay ko. Ang reason kaya meron tayong W O T G Online Ministry ngayon ay dahil tinuruan ako ng Diyos na bitawan ang mga balakid upang makatakbo ako sa karera ng mabilis at epektibo. Kaibigan, tingin ka sa mga taong saksi noon. Si Noah, binitawan niya ang balakid na pagkatakot sa opinion ng ibang tao. Kahit pinagtatawanan siya kasi ginagawa niya yung malaking bangka, pero hindi niya ito pinansin. Kahit sabihin sa kanya, ang corny mo naman, may Diyos ka pang sinasabi, masyado kang relihiyoso, di na uso ngayon yan. Kaibigan, kung natatakot ka lagi sa sabihin ng iba o magiging opinion nila sa'yo pag nagbahagi ka ng patungkol sa Diyos, ay tanggalin mo yan at sumunod ka sa Diyos. Kaibigan, break free. Sisirain ka ng pag-iisip mo ng opinion ng ibang tao sa'yo. Mahihirapan ka at hindi ka magkakaroon ng breakthrough. Sabi nga ni Francis Chan, you find that the things you let go of while following Jesus were the things that were going to destroy you in the end. Alam mo, nabe-blessed ako sa aking mga kapatid na kasama sa D-Group kasi nagbabahagi kami doon ng aming conversation time sa Diyos. At natutuwa ako kasi sobrang honest nila sa kanilang pinagdadaanan at sobrang makatotohanan ang kanilang application. Hindi nila iniisip ang sasabihin ng ibang tao sa kanila. Sila ang mga taong may totoong freedom. Pero yung mga taong ayaw mag-open up ay sila ang mga taong nakabilanggo. Naku, ayoko munang gawin ito, ayoko munang gawin yan kasi baka kung ano isipin nila. Kaibigan, break free. Si Abraham, ang balakid niya, kagaya natin, ay pagkatakot sa hinaharap. Pero si Abraham, kahit natatakot, sumunod. Kahit hindi niya alam kung saan siya dadalhin ng Diyos. Maaaring ang balakid mo ay isang relasyon na hindi nakakalugod sa Diyos o isang trabaho na hindi nagbibigay ng glory sa Diyos.
O kaya ang balakid mo ay isang komportableng buhay. Lord, okay na ako dito. Huwag mo nang ipagawa sa akin yan kasi nahihirapan ako. O kaya ang balakid mo ay ang iyong comfort zone. Ayaw mo ipagkatiwala sa Diyos ang mga pinapagawa sa iyong pagbabago o changes. Kaibigan, kahit hindi mo nakikita ang susunod na mangyayari ay break free. Bitawan mo yan and take the next step. O kaya naman, ang balakid mo ay ayaw mo mahirapan o suffering. Kaibigan, tingin ka kay Moses. Binitawan niya ang kanyang komportableng pamumuhay para lang maging kabilang sa mga mamamayan ng Diyos. Kaibigan, ano ang mga gawain na pinapagawa sa iyo ng Diyos na iniiwasan mo gawin kasi kailangan ng sacrifices dito? Maaaring may pinapagawa sa iyo sa area ng finance, pero natatakot ka humakbang ng pagsunod. Kaibigan, break free. Ang totoong pananampalataya ay niyayakap ang temporary na kahirapan dahil naniniwala ito na tapat ang Diyos at mas malaki ito kaysa sa anumang balakid. Kaibigan, nagiging balakid mo ba ang sobrang trabaho hanggang linggo? Break free. Nagiging balakid mo ba ang sobrang pagbababad sa cellphone at social media? Break free. Balakid ba ang sobrang hobbies, sobrang sports, sobrang tulog? Kaibigan, walang masama dito. Pero kaibigan, kung yan ang nakakapagpabagal sa'yo para gawin mo ang pinapagawa ng Diyos sa'yo, yan ang nagiging dahilan kung bakit hindi ka lumalago, hindi lumalago ang iyong relationship sa Diyos. Kaibigan, break free. Napakaraming witness o saksi natin ang nasa Bible. Every time na nagdadalawang isip ka na na sumunod sa Diyos, ay basahin mo ulit ang Hebrews chapter eleven at twelve. Kasi dito ka magkakaroon ng lakas ng loob at dito marerenew ang iyong isip. Kaibigan, follow the faithful in surrendering the weight. Sabi nga ni A W Tozer, a whole new generation of Christians has come up believing that it is possible to accept Christ without forsaking the world. Alam mo, si Eric Liddell ay nag-train sa one hundred yard foot race. Naikwento ko na sa inyo to dati. Nag-train siya para sa nineteen twenty-four Olympics. Ito ang kanyang expertise. Kaya lang, yung araw ng competition na yon ay gaganapin pala ng Sunday. Kaya sabi niya, hindi ako sasali dyan kasi araw ito ng worship. May mga taong bumilib sa kanyang conviction. Pero mas marami, alam mo, nagsabi sa kanya, nasisiraan na ng bait yan eh. Pero hindi nagpadala si Liddell sa kanila. Sa halip ay sa four hundred yards siya sumali na hindi naman niya pinractice. Pero alam mo, nanalo siya dito at siya pa ang nag-set ng bagong world record na forty-seven point six seconds. Alam mo, pagkatapos ng Olympics, si Liddell ay pumunta ng China para mag-mission naman doon. Subalit siya ay hinuli at kinulong. Kaya, tingnan mo, alam mo, sabi ni Doctor David Mitchell, none of us will ever forget this man who was totally committed to putting God first. A man whose humble life combined muscular Christianity with radiant godliness. Grabe. Sabi niya, hindi makakalimutan ang taong ito kasi pinakita niya kung anong ibig sabihin ng unahin mo ang Diyos kaysa sa sarili. Kaibigan, ano ang pumipigil sa'yo para unahin mo ang Diyos sa iyong buhay? Tanggalin mo yan. Ang sabi sa talata ay buong tiyaga tayong tumakbo sa takbuhin na nasa ating harapan. Tatanggalin mo yan kasi tatakbo ka ng buong lakas. Tanggalin mo ang kasalanan at kahit hindi nga kasalanan, pero kung nakakabigat naman sa'yo ito para magtuloy-tuloy kang tumakbo sa karera na binigay sa'yo ng Diyos, ay kailangan mo ding tanggalin yan. Kaibigan, magtiyaga ka dahil ang ino-honor ng Diyos ay ang mga tao nag-o-honor din sa Kanya. Follow the faithful in surrendering the weight. Sabi nga ni E M Bounds, it is not great talents or great learning or great preachers that God needs, but men great in holiness.